Hey, good morning, good morning, good morning, good morning. This is December 7, 2020, and we're out for another travel vlog. So, welcome to Two Wheels and Chill Motovlog. At kung kayo bago dito sa aking channel, please hit that like button. Samahan nyo na rin ng subscribe and hit that notification bell para updated po kayo sa susunod na mga videos dito sa aking channel. So right now, papunta tayo sa BCDA, no, dito sa Taguig, Petron. At hulaan nyo saan tayo papunta. So we're going to Pililia Windmills, Rizal. So naaya lang tayo ng tropa this past few days, no? Short notice. And yun, <laughs> buti free tayo. So we're doing this vlog. At kasi ngayon ko lang ulit makikita tong mga tropa kong to. They are my ex-workmates from my previous company. Shout out sa Dream Builders Pro Incorporated. So ito, dalawa sa mga magigiting na tropa to, mga chick boy. <laughs> So I believe nandun na yata sila sa meet up place namin. Medyo nahuli ako kasi nagpatila tayo ng ulan. Maulan ngayon. So sa mga Repa Pips na papunta ngayon sa mga rides, ingat-ingat, doble ingat. At medyo yun, maulan today. Maulap. Wala namang sinasabing may bagyo, pero spare weather, maulap, mauulap ngayong araw na to. So okay, see you later mga Repa Pips. I-meet muna natin yung mga kasama ko ngayon sa travel. So see you. Alright, nandito na tayo sa BCDA Petron and right now hinahanap ko sila kung saan sila nakatambay. Sabi ng isa nasa Chowking daw siya. Apo tayo, ito na pala siya. <laughs> Paps, long time no see. Kamusta? <laughs> Wala, baka nanigurado na ako. Baka mamaya nakayuko kayo eh. <laughs> May dala ka sapatos? Ano, tara, sige. Okay, so ayun, natapos na po kami sa pag-breakfast namin. Diretso kami ngayon sa C6. Hanapin namin yung mga kasama namin. Sila yung mas nakakaalam ng daan papunta doon sa Pililia. So, as you can see, gumanda na yung panahon. Sana magtuloy-tuloy. Ayan. Medyo maulap pero sana magtuloy na hindi umulan. O, kasi nakita ko kanina sa weather chart, medyo uulanin <laughs> yata yung Pililia. But hopefully guys, so maganda yung panahon and makapag picture picture kami kasi first time ko <laughs> makakapunta doon, pati rin yata itong mga kasama ko. Ayan, umaaraw na, tuloy-tuloy ka na please. So ayun, kita-kita tayo ulit mamaya pag nakapunta namin ng C6. See you later guys. Okay, nandito tayo ngayon sa C6 Tiangge ng motorsiklo, and then itatry natin tong Click. First time natin gagamit ng Click. So let's try, no? Kasi ang ginagamit ko lang ngayon yung Mio M3 na naka 160cc kasi nag 4 up na yung 59 mm. So let's try. <laughs> Ano bang feel ng Click 125 V2? Nice. Puta, swabe to ah. <laughs> Actually mga guys, so magta-try kasi tayong magpalit ng motor. And isa sa mga option ko is yung bagong labas na Suzuki Burgman Street 125. Eh, kaso ang tagal kasi dumating ng unit, no? So, isa sa mga pinagpipilian natin tong Honda Click 125. Ah, ayos na pala, no? Gaan. Nice. So, kung i-compare ko siya dun sa motor ko ngayon na Mio i 125, eh, let's say mas okay ito, mas suabe. Sa unang piga mo, hindi mo mararamdaman yung hatak pero kita mo yung galaw, no? And yung stopping power niya, okay. <laughs> Mukhang gusto ko na rin mag-click, no? Pero dami na kasi naka-click eh. Ang dami ng pogi, so <laughs> huwag na tayong dumagdag. Eh, pupush natin si Suzuki Burgman and let's try another brand ng motorcycle na hindi pa natin nagagamit. Pero siguro kung bibili ka nito, sabi ng tropa ko, nasa 74,000. Correct me if I'm wrong guys, no? Pero ito sabi ng tropa ko, no, ang cash ng Honda Click 125 is around 74 to 75,000. Mukhang hindi magpapaiwan tong Honda Click na to. Ganda nga talaga ito sa arangkada. Ayun. <laughs> Balik na natin sa may-ari. Alright, so <laughs> ayun, medyo natagalan kami sa paghihintay sa mga kasama namin. So ayos lang, nakikita natin okay yung panahon ngayon, sana magtuloy-tuloy. Again, this is Two Wheels and Chill. Papunta kami ngayon sa Pililia Windmills. Kasama ko yung mga dati kong tropa sa former company ko. <clears throat> What time is it? I think that it's around 7 a.m. And the sun is up. The sky is somewhat <laughs> cloudy, but ayun, clear naman. Nakikita pa naman yung blue. So Lord, <laughs> sana okay talaga yung panahon ngayon kasi para hindi masayang yung pagpunta natin, no? Makakapag-take tayo ng mga picture na malinaw and makapag-vlog tayo na maayos. So comment down below guys, nakapunta na ba? Isa na ba kayo sa mga nakapunta sa Pililia Windmill?
And how's your experience? No? Ako, first time ko pa lang pupunta doon. <laughs> Actually, matagal ko nang binabalak na pumunta dyan. Pero ayun, fortunately, ngayon lang pinalad <laughs> makapunta. Right now, binabagtas po natin ang kahabaan ng C6. At yung spearhead natin, no, dito yung alam niyang way papunta from Taguig, then papunta sa Pililia Windmill. Mabigatin yung mga motor ng kasama natin, no? Yung mga naka Honda GTR, Sniper, Click 125, Mio Soul I. Pre, kasama natin yon? Ha? Ah, parang?
Ang galing mo talaga, bright ka.
Sige. So guys, I'll see you in a bit. Pag malapit na kami sa Pililia Windmill. Okay, so see you.
A few moments later.
So, ayun <laughs> guys. Naligaw yung mga kasama namin, no? Nandito kami sa ano yata to, floodway. Yung pagbaba ng tulay. Sila dumiretso. Sabi nung kasama namin nakakalam, kakanan daw kami. Ayan. So, magkikita na lang kami sa SM Taytay. Ang hirap talaga <laughs> pag mga ganitong group rides. So, dapat iisa tayo ng ano, isa. Pag kayo nag-rides kayo, dapat iisa lang yung dadaanan nyo para hindi nagkakahiwa-hiwalay magkakasama. So ano pre, diretso na. Alam na nila kung saan? Alam na nila? <laughs> Yung isa namin kasama na iwan doon, si Harold. Ano pre, alam na nila saan tayo magkikita?
Sinabi ko sa SM eh.
Chat mo na lang para sure sila.
Oo.
Eh si Harold oh. Oy pre, asan ka?
Taytay na kami.
Sige pre, kita daw tayo SM Taytay. Hypermarket. Ano daw?
Pre, SM Hypermarket. Along the highway daw, SM Hypermarket. Eh pre, oh, i-record kita pre. Nandito ka sa camera, nanaligaw ka. Mali ka na sinamahan, pre! <laughs> Avengers ka kasi! De pre, SM Hypermarket, pagtungtong nyo na highway, yun yung kauna-una ang SM Hypermarket na makikita nyo. SM Hypermarket, pre, SM Hypermarket. Oh, pagkagaling nyo dyan, kasi labas nyo highway daw eh. Highway na ilabas nyo dyan, pre. Kayo, pagdating nyo ng highway, may makikita kayong SM Hypermarket, pupunta na lang namin kayo doon. Okay, sige, sige. <laughs> Avengers! <laughs> So, ayun, roll na ulit kami. See you ulit mamaya.
Dito na yun, bro.
Dito na yon? Ah, yun lang, Eagles. <laughs> Kaya magpapasok. Bawal. Oh no, epic fail. Ayaw magpapasok daw, pre. <laughs> Yun lang, so sad. So, ayun, that's it guys. <laughs> Nakarating tayo dito sa entrance ng Pililia Windmill Farm. Bawal daw. And unfortunately, bawal magpapasok, no? As per dito sa mga nakasalubong nating riders. <laughs> That's so sad. Yun lang. So, what's our plan? Usapin ko muna yung mga tropa ko nung next step namin. Kung saan kami kasunod ngayon. Or kung mag-uwi na. Ayun, so guys, hindi kami nakapasok unfortunately sa Pililia Windmill Farm. So, pareng Harold, ano masasabi mo?
Ay, so sad.
So sad. Sad din si PIC kamo. <laughs> 10:30 na pre, nandito ka pa rin sa Pililia.
Yeah, hayaan mo na si PIC. Nag-usap na kami ng isang engineer.
<laughs> Ayun. So, sabi daw, tawag dito, ginagawa daw yung daan papunta doon sa mismong farm. And that's why, ayan, pakita ko sa inyo, no.
Not possible yan. Ayan yung entrance.
Hindi tayo nakaride.
<laughs>
Bili na lang tayo ng souvenir.
Ayan. So, okay kaway sa mga hindi pinalad makapasok, JJ.
Shout out sa girlfriend ko nasa Toronto, Canada.
Ah, ano pangalan pre?
Irene Sesca Arante.
Ayun, shoutout kay Ma'am Irene.
Fiancé ko pala yun. Fiancé ko yun na yun.
Hello! Shoutout sa girlfriend ko, kasama ko ngayon si Eileen.
Ayan. Ay, Eileen, nasaan sir? Ayun. <laughs> Nakakulay blue na vest. So kami yung tropang bigo sa pagpasok sa Pililia Windmill Farm.
Hindi na. Pililla Windmill. Dapat doon lang tayo.
Ayun guys. So ayun, enjoyin muna namin yung view dito. Maraming chibog. So see you later.
This shit got me thinking about a different time, yo. Back when I had to really let these rhymes go. Do the people really love me? Are they minds blown? Am I on that caliber to make it on? No. I've been feeling different, yes, you know I'm about to shine. Yeah, I'm buddy buddy, yeah, you know the place and time. I'ma do this for my focus when I spit a rhyme. I'ma do this for my
So that's it guys. Hindi kami pinalad ngayon na makapasok ng Pililia Windmill Farm. So <laughs> yes, uwi na kami. Sila yata didiretso pa ng Teresa, pupunta ng Cloud9. So kami nang kasama ko si Harold. Diretso na kami pa uwi. At may lakad yata siya. <laughs> Hinihintay siya doon sa project niya sa company. So ayun, I promise you guys, so babalik tayo dito sa Pililia Windmill para mapasok natin. And hopefully sana kasama ko na yung OBR ko that time. No? But I hope you guys have enjoyed itong ating vlog for today. Kahit hindi tayo pinalad makapasok, eh na-relax <laughs> na-relax kayo. Sorry, <laughs> stutter. Na-relax kayo sa ating video, especially doon sa mga nadaanan natin kanina, which is worthy naman, no, na puntahan. Kasi syempre, for us riders may work during weekdays, syempre you need something na Makakapagbigay sa'yo ng relaxation, no? And the good time for that is every weekends. Especially ngayon, December, kung meron kayong mga naiipon na vacation leave or kung ano man leave na meron dyan, maganda. It's the best time for you to use it ngayong December kasi napakaraming pwedeng puntahan. Still, we're on a pandemic. COVID is still around and you should observe safety at all times. So kami, kung makikita nyo naman kanina, may mga mask naman kami. And we wash our hands before we eat. Sanitize pagka kailangan. Ayun. So, yun. So guys, thank you sa panonood dito sa Two Wheels and Chill. Until next time, oh, see you around mga tropa pips. Ride safe, takbong pogi always. Adios!